Hi guys! So ito nga guys, maglilinis tayo ng kuko. Ayan nga guys. Ang ginawa ko dyan, binabad ko muna siya para malambot ang kanyang dry skin. So ito nga talaga ang magandang paraan kapag lalong-lalo na kung ma-dry skin ang inyong mga client or ma-ingrown, dapat talaga binababad guys para hindi siya ma, ano, masakit tatanggalan ng mga dry skin at saka ingrown. So ayan nga ang ginagawa ko, lalong-lalo na kapag matagal na silang hindi nakakapagpalinis, kasi kadalasan nga sa mga customer ay pag nagpapalinis medyo matagal, yung iba tatlong buwan, dalawang buwan, or isang buwan. So yun dapat talaga ang gagawin nyo kapag mayroon kayong client, tatanungin nyo yung client kung ilang linggo na bago nagpalinis sila or umabot na ba ng buwan. Kasi nga, kapag ano kasi guys, ang ating dry skin, mayroon kasing makapit talaga. Tapos, pag tinatanggal mo siya, nagpuputol-putol. Kaya, mas maganda na rin talagang nakababad para hindi siya magpuputol-putol pag tinanggal. So, katulad nga nito kay madam, no? Ang tagal na daw niyang hindi nakakapagpalinis. Kaya, ang ginawa ko talaga ay nilagyan ko muna ng tubig at saka sabon para malambot ang kanyang dry skin. So, ayan nga, natutuwa nga si madam kasi sa dami-dami daw niyang pinagpapalinisan ay hindi daw ganun ang ginagawa sa kanya. So, ayun, natutuwa si madam kasi kapag tinatanggalan ko siya ng dry skin, hindi niya nararamdaman na masakit. So, dito na mamaya-maya guys, no, makikita nyo dito sa lalaki talaga ni madam. As in, madry skin talaga yung sa lalaki ni madam. Tapos, ang kanyang kuko ay hindi talaga diretso ang pagkakat. So, ang nangyari, yung kuko ni madam ay nakabaon na po doon sa gilid ng kanyang paa. So, pag ganun kasi, masakit kasi yun, lalong-lalo na pag nakasapatos ka or pag nagmimedyas, ganyan na ganyan ang nangyayari sa ating paa. Masakit talaga. So, ayan nga, pinilit ni madam na mag magpapalinis siya para lang talaga matanggal kasi nga masakit na daw talaga. So, tingnan nyo po guys, no, ito na yung kanyang ano ni madam, no, dry skin, diba? Pag hinila ko talaga, buo siya. Ganyan guys, gusto ko talaga pag ako ang naglilinis, gusto ko buong buo tanggalin yung dry skin ng ni client. Kaya minsan yung kuko at saka yung dry skin ay magkasama, kaya kahit medyo three weeks ka bago magpalinis ay mas ano, Uh, maganda talaga kapag ganun ang pagkatanggal ng inyong dry skin. So, eto na nga, makikita nyo dito sa inlalaki ni madam. Ayan na nga, no? Sobrang ano talaga nun, sobrang lalaki talaga ng mga dry skin niya dito sa inlalaki. Pero, ang ginagawa ko nga ay dandahan ko lang talaga pagsundot para hindi siya makaramdam ng sakit. So, ito na nga guys, no? Ayan, kitang-kita nyo naman, no? Buong buo po yan siya matatanggal dyan kasi nga, ang ginagawa ko talaga ay dandahan lang. So, ayan, kitang-kita nyo naman ng mga dry skin ni madam. So, ayan nga guys, ang nangyari, no. Tuwang-tuwa si madam kasi hindi nga niya nararamdaman yung sakit. Sabi ni madam ay magaan lang daw ang aking kamay. Ayan nga, grabe guys, no. Tuwang-tuwa si madam, nasatisfy si madam guys. So, thank you, thank you, thank you talaga madam kasi tingnan nyo, nasatisfy kayo sa linis nyo. Tapos meron din kayong binigay sa akin guys. Kaya alam nyo guys, kapag ano no, kapag maganda talaga ang serbisyo mo guys, meron talagang ano guys no, meron talagang binibigay din si client. Kaya si madam, thank you talaga at nasatisfy kayo sa paglilinis ko sa inyo. Hi guys, dito lang tayo. Ayan na po ang finished product ng paa ni madam. So ito na nga guys.